Matilde, saan ka pupunta? Iiwan mo na naman ako. Sasaktan mo na naman ako.
Aalis ako dahil ayaw kitang masaktan. Ayaw kitang madamay sa gulo ng buhay ko. Sa galit sa akin ng mga Guererro.
Yan lang ba ang kaya mong gawin? Ang tumakas at talikuran mga tao nagpapahalaga sa'yo? Yan na naman ang pipiliin mong solusyon.
Oo! Kung yan lang ang paraan para matiyak ko na hindi mapapahamak ang kahit na sinong mahalaga sa buhay ko, kaya kong manakit. Kaya kong lumayo. Pero huwag mo akong susumbatan na ikaw lang ang nasaktan nung nagkalayo tayo noon.
Akala mo ba hindi kita kayang protektahan? Hanggang ngayon ba yan pa rin ang iniisip mo?
Oo!
Matilde, may dahilan kung bakit tayo pinagtagpo. Hindi ko alam kung para saan. Hindi ko alam, baka kailangan mo ng kakampi. Para sa laban niyo ng apo mo. Pero hindi ko alam. Pero andito na tayo!
Kung sa palagay mo, puro sugat at sakit ang ibinibigay ko sa'yo, eh di dapat naiintindihan mo kung bakit ko kailangang lumayo. Tama na. Sobra na ang isinakripisyo mo.
Mukhang desidido ka na sa gagawin mo. Gusto ko lang tumulong. Pero hindi kita pipilitin sa isang bagay na ayaw mo.